Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano i-connect or gumana ang V8 soundcard. And tuturuan ko rin kayo kung paano mag-connect dito sa cellphone to cellphone, and pwedeng sa speaker, pwedeng sa laptop, and kung paano kayo mag-live stream and mag-music cover. And ituturo ko na rin sa inyo kung paano nga ba yung mga function nito. So, let's start! So first, ituturo ko sa inyo yung mga connections. So ito yon, condenser mic. Mababasa nyo naman dito guys, may mga label naman yan. Condenser mic, headset, earphone speaker, charging, accompanying instrument, live 2 and live 1. So dito sa live 1 and live 2, may connector yan nakasama pag bumili kayo. So ikukunik nyo to sa gagamitin nyong cellphone. So dapat dalawa kasi yung connector. So ako, ginagawa ko, ito nakakonect dito sa video cam, tapos yung ginagamit kong pang music cover na sound is naka-Bluetooth lang siya and naka-connect siya sa Wi-Fi. So tuloy-tuloy lang yung pag song cover ko doon. So naka-Bluetooth siya dito and ko-connect nyo rin yung headset nyo dito and yung condenser mic. So kung low bat, may charging dito na nakalagay, dun nyo siya i-charge. So ayan guys, kapag nga pala kayo gagamit ng dalawang connector, yung isang connector ilalagay nyo siya sa accompanying instrument. Tapos yung isa dito sa live 1 or live 2 sa video cam. Tapos ayan, pwede na kayong mag-song cover or mag-live. So kung wala kayong ibang connector, kung isa lang yung connector nyo, ito, ilagay nyo sa nagvi-video na cellphone. So ito yung gamit ko ngayon. Tapos yung gagamitin yung music cover or music background, dito naka-Bluetooth siya. So rinig lahat ng boses dito sa video na cellphone. Tapos nga pala, mag-download kayo ng open camera para yung lahat ng sound ma-absorb nitong nagvi-video na cellphone. Kasi kung hindi nyo yun gagamitin, yung third party na yon, hindi nyo rin makukuha ng maayos yung sounds na na-record nyo. So, tatry kong mag-record dito, tapos sa, ano ko, sa Camera default. Ikukumpara natin kung ano yung difference. So ito yung gamit ko, gamit yung open camera. So ibaba ko lang siya.
And ito naman yung walang open camera. So ito lang yung ano ko sa cellphone. Yung video cam ng ginagamit kapag ano, usual lang. So ayun, balik tayo dun.
So ayun guys, ganun lang kadali. So dapat may third party kayo na apps para ma-absorb lahat ng sound doon and use headphone para marinig nyo yung timpla. Ito nga pala yung mga functions. So dito, makikita nyo. So dito sa mic, minimum, maximum. So ako ginagawa ko, naka full maximum siya, naka maximum siya. Tapos dito sa echo, kalahati lang siya. And ito yung treble, bass, record, music, monitor, naka-full din siya lahat. So ito yung iba-ibang sound na nagagawa nitong V8. So ito yung electro. Hello. Ayun. Hello. So ayun yun. So pitch bend.
Hello? O, diba? Pang chipmunk.
Hello. So ito pang lalaki.
Hello? So, pang chipmunk ulit.
Hello. Hello. So ito, pang timpla lang to, elimination. So ito yung gamit ko. Shockwave. Kapag nagsusong cover ako, itong Shockwave yung ginagamit ko para ano siya, ang ganda ng background. Next is MC. So itong MC parang wala lang, normal voice lang. So ito yung ginagamit ko kapag magbablog lang ako. Next is Dodge. Ito yung ano, yung pang DJ DJ. Kapag may music background kayo tapos naka-on siya, automatic siyang hihina kapag nagsasalita kayo. So pang DJ nga yung style. So ibabak ko siya sa MC kasi ito yung ginagamit ko kapag magbablog lang. So itong ano, cheer. So ito yung mga ibang functions niya. Embarrass, one, despise, debut,
I like it, I love it, I want some more.
kiss, laugh, clap, pay attention, kiss, kiss ulit, songs 1, and songs 2. So, ayun lahat ng mga functions niya guys. So, maganda tong gamitin kapag nagla-live. So, ginagamit ko rin to pang live. Kaya maganda kapag may V8 soundcard kasi ano siya, masaya kapag may V8. Tapos maganda rin siyang gamitin kapag nag-song cover. So, abangan nyo nga pala yung mga i-upload kong song cover. And, ayan. So, ito yung mostly na ginagamit ng mga Nagla-live. Tapos ito. So, di ba? Ang ganda. So, itong mic, pwede nyo siyang bilhan pa ng cover or stand. So, ito kasi ano lang. So, bigay lang din naman kasi sa akin ng kapatid ko, kaya hindi na ako bibili ng kung ano-ano. So, ito na yung pinagtsatsagaan ko siya. Maganda na rin naman, tapos ano, gumagana pa rin naman, kaya sobrang pasasalamat ko kasi binigay ito sa akin. So, ayun lang guys, hanggang dito na lang yung video na to. Maglalagay ako ng ano, yung maliit na clip lang dito sa video na to para marinig nyo yung song cover na sample ko. So, sana nag-enjoy kayo and sana may natutunan kayo for today's video. Pa-share na rin para mas marami ang makaalam and pa-thumbs up kung nag-benefits kayo sa video ito. And subscribe nyo na rin yung channel ko and hit the notification bell para updated kayo sa mga new vlogs na i-upload ko. So, thank you and bye!
Smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for.